Nasa ating pong linya, ngayon pong umagang ito ng Biyernes, makakasama ho natin kasi kaya na po marami tayong natatanggap ditong mga mensahe sa DZBB Text Connect. Pinag-usapan ho kasi namin kanina bago tayo magsimula sa radyo na TV pa, yung mungkahing isilalim sa Witness Protection Program, ang mag-asawang Discaya. Ang dami nagre-react eh. Pagkatapos ng maganto ang mangyari, gawin ng pondo ng bayan, gagastos ang pa ba ng gobyerno para lang sa kanilang proteksyon. Magtungo sila sa PNP, humingi ng tulong sa PSPG. <laughs> Ating kausapin nga ang constitutional law expert na ating lagi nakakausap, Attorney Domingo Cayosa, former past president ng Integrated Bar of the Philippines. Attorney Cayosa, good morning po sa inyo, sir. Si Orly po ulit sa radyo na TV pa. Attorney.
Good morning, Orly. Magandang umaga, Pilipinas.
Maraming salamat po muli sa inyong pagpapa-unlock sa umagang ito. Attorney, paano ba dapat nating tanggapin, paano ba natin dapat kinikilala ang maaring sumailalim sa Witness Protection Program ng DOJ, Attorney Cayosa?
Yung Witness Protection Program po ay nasa batas. So yung whether or not yung isang tao o isang grupo ay pwedeng tanggapin dito na sa Witness Protection Program o kaya gawing state witness, ang batayan po dapat ay yung batas, yung RA 6981 na pinasa noong 1991 pa yan.
Oo.
So meron hong malinaw na batayan doon kung sino ang pwedeng maging witness, state witness, sino ang pwedeng maipailalim sa Witness Protection Program at ano yung proseso. So yun ho ang gagamitin natin. Meron na rin hong implementing rules and regulations ng DOJ na kung saan malinaw naman na ang Department of Justice, yung merong committee ho yan headed by the Undersecretary for Prosecution Services at chairman yan at yung Chief State Prosecutor at tatlong State Prosecutor. Sila yung nag-e-evaluate dun sa mga nag-a-apply at nagre-recommenda sa Department of Justice.
Mm.
Ang nag-a-approve dyan ang Secretary of Justice, hindi ho Senado, hindi Senador.
Mm.
So, at hindi naman ho basta-basta, basta gusto na lang mag-Witness Protection Program, eh tatanggapin na lang.
Mm.
Malinaw naman na dapat i-evaluate yung kanyang testigo at marami pang ibang batayan ho na yung they must not appear to be the most guilty, yung kanilang testimonya ay kinakailangan talaga para ma-convict, yung kanilang testimonya ay ay can be corroborated in its material points, no?
Oh, lalong hindi pwedeng gamitin ito para yung mga pwedeng ituring na mga primary o mga principal suspect ay maibaba ang asunto at hindi maging mabigat ang desisyon o kaso na isasampalaban sa kanila. Hindi pwedeng gamitin ito doon.
Hindi ho na ganoon. At saka kung ang ating pinag-uusapan yung pinagpipilitang witness protection para sa mga Discaya, eh doon pa lang ho sa batas, sa mga parameters ng batas, eh hindi malabo ho na maging witness kasi ho yung testimonya nila eh hindi ho naman buo eh.
Kaya, actually,
Meron silang mga periods na ayaw banggitin, di ba? Dahil ibang administrasyon noon. Pagkatapos contradictory yung kanilang sinasabi. So hindi ho totoo yung sinasabi na basta may affidavit at nanganganib sila eh bigyan ng witness. Hindi ho totoo yun. Wala ho sa batas yun.
Ang nakakalungkot lang, attorney, may mga maaring nanonood ng proceedings na yan na katatapos pa lang mag-take ng bar o mga maaring mga batang-batang mga abogado.
Taliwas ho sa batas yun.
Parang hindi magandang nakikita nila na pipilipitin mo ang isang sangay ng gobyerno sa isang bagay na alam naman na hindi papasa o hindi kinakailangan o alam naman na simula't simula pa malabong mangyari, tapos ilalagay mo sa bagay ng alanganin ng isang ahensya ng gobyerno na isang miyembro ng Kongreso, Attorney Cayosa.
<laughs> Tama ho yan. At kung minsan, eh, kapwa-abogado ba natin sila? So, hindi ho naman tanga yung mga ibang mambabatas, hindi ho naman tanga ang DOJ o kaya abogado.
Yung nga po. Oh.
Kaya kami, pinagtatawanan namin sila at saka yung tuloy, eh kami eh nagtataka kung bakit ipinagpipilitan yan na hindi, pati ho yung sinasabi ng isa na eh, hindi na daw nila kailangan, wala daw sa batas na ibalik yung kanilang nakaw na yan. Maling-mali ho yun.
Tama po.
Kasi kung sa section 5 ho nung batas na yan, malinaw na yung gustong mailalim sa Witness Protection Program, maging state witness, nakalagay ho doon, malinaw na malinaw yan, that they have to comply with their legal responsibilities and civil liabilities.
Mm-mm.
Eh di ba, pag ikaw ay nangulimbat, nagnakaw, ang isang legal na obligasyon mo, ibalik mo. <laughs> Eh, ang linaw po nun eh.
Mm-mm.
So yung,
Paano yun? Para magpapakita ka ng due diligence muna, no? Attorney Cayosa.
hindi lang ho yung, di ba, meron kasing nagsasabi na basta mag-state witness, hindi na nila ibalik yung ninakaw.
Ayun pa. Oo.
Kaya nga sinabi ng Secretary of Justice or sinabi ng gobyerno, kailangan ibalik nila.
Mm-mm.
Eh, meron pang nagpipilitan na wala daw sa batas. Nandyan ho sa batas, Section 5, ang linaw. Na ibalik mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Legal responsibility ba? Legal, ano mo yan, legal responsibility. Kahit sa civil code man yan, sa anumang batas, pag inaamin mo nagnakaw ka, Eh, unang obligasyon mo, kahit hindi ka pa convicted, eh di ibalik mo. That's your legal responsibility. Eh, mukhang nakalimutan nung iilan yung ganyan. Kaya maganda na pinag-uusapan nyo para ho maliwanagan ang ating bayan. At kung kahit hindi itong kaso ito, ibang kaso, maintindihan nila na ganun dapat. Kailangan ibalik yung nakaw.
Oo, panghuling punto na lang, attorney. Nakakalungkot lang kasi na natapos yung pagdinig sa usapin ng pagbibigay ng o pagpapa-oo kay Secretary Remulla na ito yung pag-aralan. When, in fact, yung unang bahagi ng pagdinig kahapon, unang-una pa lang, unang sultada pa lang, unang-unang sigwada pa lang, nagsinungaling na agad yung Curlee Discaya. <laughs> Biruin mo, yung misis daw niya may sakit. Eh, nagpaalam, eh, may meeting pala.
<laughs>
Nakatapos pag-uusapan natin na ibigyan mo ng witness parang hindi talaga angkop eh, no? Parang may bitter taste na naiiwan eh sa panlasa natin, Attorney Cayosa.
Tama ho. At pinapakita lang yan, binubulgar lang yan na talagang hindi sila mapagkatiwalaan. At isa ho sa pinaka-importante ho, meron hong ibang direct evidence that will convict all of them. Ang daming papeles, paper trail, mga perang, ano, yung mga binayaran kayo, mga ghost. Eh, hindi na ho kailangan yung testimonya nila eh. Sa tingin ho natin, yung matinong pag kinasuhan lahat mga yan, lahat ng pumirma, lahat ng nag-audit, lahat ng contractor, kasama na yung mga mas mabababang mga tauhan nila ng gobyerno, ang unang pipiyok dyan, yung mga nautusan lang. Eh, hindi ho ito mga mastermind, hindi ito mga big bosses, di ho ba?
Tama po. Aha.
So, nakakalungkot. Pretty obvious na may nagmamanyobra para nga sagipin sila.
Oo. Anyway, eh, hindi naman siguro makatao kung sasabihin natin na hayaan natin mapahamak sila. Pero kung proteksyon ang pag-uusapan, sa tingin ko hindi DOJ ang dapat nilang puntahan, kundi ang DILG para hilingin sa PNP na bigyan sila ng mga tauhan ng PSPG. Magbabayad nga lang sila. Ayun naman ang nararapat para sa kanilang proteksyon na Attorney Cayosa.
Tama ho. At sila ho, yung ganyan ho klaseng protection sa gobyerno, eh, karapatan at pribilehiyo ho naman ng kahit sinong citizen. You don't need to be a Discaya, you don't need to be a state witness.
Tama po, oo.
At ang nakakalungkot ho dito, yun nga, gustong bigyan.
Nagagamit eh.
Oh, at saka gusto silang bigyan. Iba ho kasi witness protection program, eh, bibigyan niya ng livelihood, ng identity, security, at kung ano-ano na. Di ho ba?
Alright. Okay.
Eh, importante ho na ilinaw natin yan.
Alright. Nako, attorney, maraming salamat sa ulitin po ulit, Attorney Cayosa. Lagi malaking tulong po sa inyo. Thank you po sa inyo, sir. Salamat po. Malaking tulong sa amin.
Maraming salamat.
Thank you po. Attorney Domingo Cayosa po, constitutional law expert at past president ng IBP. Ang inyo po napakinggan.